Di mo ako nakikilala? Ha?
Hindi. So, sino ka ba?
Hello? Punta kayo dito, bilisan nyo! May babaeng nasa skandalo dito.
Ah, Mayor. Sir Alex, nagpapatawag na naman po ng tao.
Sige, sige, bilisan nyo.
Hoy! Hoy! Excuse me! Hey, excuse me!
Miss, ano bang problema mo?
Akin yung pwesto na yon. Kanina pa ako nakasignal. Hindi mo ba nakikita?
Mukha bang may pakialam ako sa'yo, ha? Tsaka relax ka lang, miss. Sandali lang naman ako dyan eh. Di rin naman ako magtatagal.
Hindi yan yung tamang pagpaparking. Hindi yung sisingit ka na lang kahit alam mo may nauna sa'yo.
Let me ask you. Di mo ako nakikilala? Ha?
Hindi. So, sino ka ba?
Alex Marcos. Brother of Mayor Andres Marcos.
So, wala akong pakialam.
Wala kang pakialam. Look, kung hindi dahil sa kuya ko, this city would be a trash. At bilang kapalit sa lahat ng mga nagawa niya, meron akong privilege. Lahat ng gusto ko ay masusunod at lahat ng gusto ko ay pwede kong gawin. Naiintindihan mo?
So, hindi na pala kayo ngayon sakop ng batas.
Let's just say, pwede namin itong i-adjust.
Ang galing niyo naman pala.
Talaga. Kaya miss, umalis ka na bago pa ako mapuno sa'yo.
Baka ako mapuno sa'yo.
Ah, teka nga lang. Kulit ka. Hello? Punta kayo dito, bilisan nyo! May babaeng nasa skandalo dito. Makikita mo. Makikita mo!
Akala mo natatakot ako sa'yo.
Ah, Mayor. Sir Alex, nagpapatawag na naman po ng tao.
Ano na naman bang katarantaduhan ang ginawa ng kapatid ko? Bayaan mo na yung mga bata. Daming dapat asikasuhin.
Sige, sir.
Ikaw na lang tsaka ako.
Sige, sir. Copy, sir.
Ah.
Ah, sir, kasama ko na po si Mayor. Yes po. Copy, sir. Copy, sir. Yes po, sir.
Ano ba nangyayari dito?
Kuya, anong ginagawa mo dito? Nasaan na yung mga tauhan natin?
Miss, ano ba nangyayari dito? May problema ba?
Mayor, ano yung kapatid mo kasi? Nauna ako dun sa parking, sumisingit siya. Nagsisignal na nga ako, ayaw pang umalis at nakikipagtalo pa. Ginagamit pa yung pangalan niyo.
Are you using my name? And also, nagpatawag ka pa ng mga tauhan natin para lang kumuha ka ng parking space? Napakababaw mo!
Sandali, kuya. So ako pa talaga yung may mali. Kuya, saglit lang naman ako nag-park dyan eh. Siya yung bastos. Alam mo kung bakit?
Shut up! Miss, pasensya ka na sa ginawa ng kapatid ko. I'm sincerely sorry.
Yan. Diyan ka magaling, kuya eh. Masyado ka mabait. Kaya sinasamantala ka ng mga babaeng kagaya niya.
Ginagamit ko lang kasi yung utak ko. Ang pagiging mayor ko. Kaya ako nagseserbisyo sa bayan. Ikaw, katangahan yan!
Kat katangahan, kuya. Kuya, saglit lang ako nag-park. Okay? May kausap ako sa phone, tapos sumasabat siya. Anong, anong mali ko dun?
Mayor, parang atang gumagawa ng bagong batas sa kapatid ko.
Hoy, miss, bumalik ka!
Kinakausap pa kita!
Kuya naman. Wala naman akong ginagawang mali sa'yo ah. Tsaka sa kanya, wala rin naman. Nag-park lang ako saglit kasi may gagawin ako dito.
Ang pagiging kapatid ko, hindi mo lisensya para gumawa ng katarantaduhan. Kung gusto mo suportahan kita sa mga bagay na gusto mo, marunong kang makinig.
Kuya, nasa mataas tayo. Lahat ng gusto natin, pwede.
You're not thinking straight! Napakabobo mo! Hindi ka sinuportahan ng tatay natin dahil sa katangang ginagawa mo. Ngayon, iusog mo yung sasakyan mo. At pag ginamit mo pa yung pangalan ko para gumawa ng katarantaduhan mo, I'm telling you, hindi hindi kita tutulungan sa mga bagay na gusto mo.
Okay, kuya, okay. Ito na, iusog ko na.
Ikaw, magpadala ka ng tao, bantayan mo yung kapatid kong yan, ha? At kapag may ginawa yan, sabihin mo kaagad sa akin. Tara na!
Ready? three, two, one, action!
Hoy!
Sige, bilisan mo.
Hoy!
Mm.
Excuse me, ba't di ka naglakad?
Teka lang, teka lang.
Tangina mo. <laughs>
Ay, lalakad na ba? Ah, sige, sige.
Wala akong pakialam. So, hindi na pala kayo ngayon sakop ng batas?
Ikaw? Teka, isa pa. <laughs> Hindi pa yun, hindi pa yun yun, hindi pa yun yun.
Di ba yun?
Hindi pa yun.
Ang galing niyo naman pala, no?
Talaga. Kayo mga kagayang babae mo. Isa pa.
Kaya mga babae mo.
Mga babaeng kagaya mo. Sige, isa pa. Isa, sa'yo, sa'yo. Makulit ka, ah. Hello. Punta nga dito. May makulit na babae dito eh, nagsaskandalo. Ah, sige, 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 sige. Game, game, game. Ah, game.
Ah, sir. Si Sir Alex po, papatawag na naman po ng tao.
Ano naman ba yung pinasok ng batang yan? Ihanda mo yung mga tauhan natin.
Yes, sir.
I-track mo yung location ni Alex. Within one...
Sabat siya ng sabat. Kabastusan yun, kuya.
Parang gumag... Ano? Nasabi ka ba?
Ha? Oh.
<laughs> Adlib, adlib. Kahit ano na. Kapaan na lang.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha?
At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Wala kasing saya sa bawat tulog at galaw. Magkasama tayong lahat, Tbon Manila, walang pag-aalilangan.